Shoutout nga pala sa lahat ng mga kababayan natin dito sa may Aziziya, AL-Khobar. Tsaka sa lahat ng mga OFW. Lalo na sa mga kababayan natin nagtatrabaho sa bahay. Yan kabayan, tiis-tiis lang tayo kabayan. Laban lang. Kasi alam kong nararamdaman ko yung trabaho pagka Ramadan. Hello guys, katatapos lang ng duty namin. Ito. Nandito ako sa labas ngayon, bibili lang ako ng maulam dito sa may tindahan para pang-almusal o pang ano, pang tawag dito, hapunan. <laughs> Alauna na kasi ng madaling araw dito ngayon. Yan. Pre, daan lang ako pre, yung ano namin, yung kapitbahay namin dito sa Aziziya. Dito tayo ngayon sa AL-Khobar, sa may Aziziya. Meron naman tindahan dito sa baba ng bahay namin, kaya lang medyo mataas yung presyo. Laging may sobra na 1 real, 50 halala. Kaya pagka may time ako na bibili dito na lang sa ano, kabila kasi medyo mas mura dito. Yan guys, oh, naka-uniform pa tayo. Pang 22 days ng Ramadan. Ayan. Maghanap din ako ng bitsin dito. Baka may bitsin sila. Pangpalasa. Ayan, nakabike lang tayo guys. Ayan, dito may tindahan dito eh. Grabe yung trabaho namin pagka Ramadan. Ngayon ko lang naranasan na grabe yung oras namin, 15 hours. Kaya hindi ko talaga nakayanan. 10 araw lang akong nag-overtime, hindi nakayanan ang katawan ko. Nasugod pa ako sa hospital na overfatigue. Pero okay na ako ngayon guys. So sana makahanap tayo dito ng maulam ngayon. Kasi mas mura dito. Doon sa kabila kasi yung itlog doon na isang tray, 19. Tapos dito sa kabila ano lang to eh, 18 lang. So pagka may time naman, pwede namang bumili din dito sa ano, hindi naman kalayuan. Ayan, medyo malayo kami sa Rahmaniya. 30 riyals pa yata ang pamasahe. Mula Rahmaniya hanggang dito sa may Aziziya. Ayan. Pero maghanap ako ng ano muna, bitsin kasi ano lang yung pang ano, pangpalasa.
Meron kasi akong nabili na bitsin guys. Akala ko ano yun, yung parang Ajinomoto. Tapos sa baba hindi ko nabasa ano pala yun. Yung bitsin at saka asin pinaghalo. Ngayon ko lang naranasan meron na palang ganun, nakamix na. Tapos nung sinubukan ko parang asin lang din. Walang lasa. Monosodium.
Monosodium.
Hada same same salt ba?
Same same, but هذا اللي sugar, same same sugar.
Ayan oh, ang bigat. Parang ano, ito yata. Ito. Parang ano dito eh. Bismoto. Salt. Tignan mo may salt. Maghanap ako doon sa kabila kasi wala dito. Maghanap tayo doon sa kabilang tindahan. Baka meron doon. Ayun ang meron doon. Kaya lang, tatawid pa tayo. Tayo. Ayan. Nasubukan ko na yon. Parang asin lang din yung lasa. Tapos ang bilis pa maubos. Kasi asin nga lang eh. Kaya dito tayo sa may kabila. Baka meron dito. Ano, bitsin. Ito lang yung ano namin dito. Lugar sa Aziziya. Medyo ginagawa pa lang yung mga ano dito. Daan. Ayan oh, mayroong mga prutas. Doon. Ayan, diyan ka lang ah. Hello there. Ayan, mas malaki dito ang tindahan. Hello. Sana meron dito. Bitsin. Bitsin, bitsin, bitsin. Ayan dito, sana meron dito. Ajinomoto. Ajinomoto.
Wala. Wala. Good evening. Ayun guys, meron na dito. Kaya lang super season. Kaya lang may ano, may halong asin to eh.
لا ما ذاك ما دعوه العشي.
كويس هذا؟
ايش؟
كويس؟
ايوه الحمد لله، 100 100.
هذا؟ ولا؟
Very good.
انت اول same same salt هذا.
ايوه، هذا ما في salt، هذا salt، هذا صغير زيادة، هذا مش كلام هذا.
هذا اجينوموتو؟
ايوه، اجينوموتو.
ما في سجل اجينوموتو.
بس هذا شركة ثاني، بس هذا same same اجينوموتو.
ولا؟
والله.
Ayan, ito na lang siguro. Ayan, subukan natin. Bili tayo dito ng prutas. Ayan, may mga prutas. Ito na lang guys, oh. Subukan nga natin to. Baka pwede na to. Ito saging, bili tayo ng saging. Yung saging nila. How much kilo, my friend?
ايش؟
How much? Come.
8 ريال.
8 riyal? Mahal din pala.
جورجر كم؟
Mahal din pala. 8.
5 ريال.
5 riyal? Oo. Halos magkapareho lang pala ang presyo. Doon malapit sa bahay at saka dito. Mas magkapareho lang. Pero doon, mas mura doon sa may medyo malayo-layo ng konti, mas mura doon. <clears throat> Ayan.
رمضان زيادة ناقص.
Ayan guys. Uwi na tayo. Tapos kain. Tapos tulog. Ayan lang yung buhay ng mga OFW. Shoutout nga pala sa lahat ng mga kababayan natin dito sa may Aziziya, AL-Khobar. Tsaka sa lahat ng mga OFW. Lalo na sa mga kababayan natin nagtatrabaho sa bahay. Yan kabayan, tiis-tiis lang tayo kabayan. Laban lang. Kasi alam kong nararamdaman ko yung trabaho pagka Ramadan. Kasi kalilipat ko lang ng bagong company. Tapos yung Ramadan namin dati ano lang, 9 hours lang. Pero dito, Ramadan dito, 15 hours. Kasi busy nga kami kasi yung binibenta namin yung mga sweets. Maano pala yun, mabenta pala yun pagka Ramadan. Yung mga matatamis. So, alam ko mga kababayan natin, sobrang hirap talaga pagka Ramadan. Pero tiis-tiis lang tayo kabayan. Kasi pag may hirap, may sarap. Titiisin na natin itong mga kabayan kasi ano na lang, 10 araw na lang, matatapos na yung Ramadan. So makapagpahinga na tayo ng maayos. Ayan. So, ayan guys, malapit na tayo sa bahay. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.